Binigyan niya ako ng aban, yung high is na to.
Eh, pinagka...
Saban pa lang, naku, palong-palo na ako.
Panalo na.
Ayan. So may binigay siyang upuan, mga upuan kasi marami, tapos mga lamisa, tapos tent, mga container para hindi tayo maghang sa tubig, syempre sa inuminan. At syempre yung van, kasama na daw.
May dala po kami dyan na ano,
Ano pa yung mga dala nyo?
lamesa po, upuan, tapos may lamesa, may water jug, tapos may mga
Ayan, maraming salamat. Ang nagbigay pala sa akin, nagpadala si Madam Glenda. Nagbigay ng tent, lamisa, mga upuan, may planggana, at kung ano-ano pa.
Ten. Okay.
Diyos ko, baka may kasama pa itong lalaki package.
Thanks God, thanks God.
Asana yung tent?
Ayan, ayan.
Ay, sa likod nandito.
Wow, thanks God.
Yung laman, ayan, ito yung laman. Kasama pala yung kotse na Toyota binigay sa akin ni Madam. Napakagalante naman, Madam Glenda. Maraming salamat sa ito, my tent. Tapos ito, mga planggana.
May ano din po pala, may saka
Ayan. Lahat yan kasama na po yung kotse, binigyan ako. Ayun naman, palakpakan mo naman si Madam Glenda.
Yeah.
Laki naman ang binigay mo sa akin. Sa kotse pa lang, sa van pa lang, naku, palong-palo na ako.
Panalo na.
Oo, sige na, maraming salamat, madam.
Oh, panalo na.
Ano pa? Nagpadala lang siya ng sasakyan. Binigyan niya ako ng aban, yung high is na to.
Eh, pinagkaguluhan na po ng mga...
At saka yung laman nun. Maraming salamat, Madam Glenda.
Yung po mga vlogger dito, talaga pong uh, nagpapanginit.
Napakagalante mo naman. Sa bagay kasi, si Madam Glenda, napakamayaman na yan ngayon.
Yan, may bagong uh, siniset up na binigay kay Diwata. Ayan si Diwata.
May Ayan mga kababayan, kinakabit na yung tent.
Ang sarap ng chicken joy mo.
So ayan, kinakabit na namin yung tent na galing kay um, Madam Glenda. So may binigay siyang upuan, mga upuan kasi marami, tapos mga lamisa, tapos tent, mga container para hindi tayo maghang sa tubig, syempre sa inuminan. At syempre yung van, kasama na daw yun ata. Maraming salamat, Ma'am Glenda. Diyos ko, napakabait mo naman,
Wow!
Wow!
napakagalante mo naman.
Tara, silip.
Swerte mo naman.
Ayan o, Diwata Pares Overload. May nakalagay pa, no?
Shoutout, shoutout tayo mga kababayan ko. Pasensya na, hindi ko agad na nabasa yun yung mga greeting.
Ayan o, may nakalagay Diwata Pares Overload.
And kay Ma'am Milet Hernandez. Hello Ma'am Milet. Magandang magandang araw. Mega big love shout out. Kay Ma'am Mimi, watching dyan sa may Taiwan. Happy watching Ma'am. Mega big love shout out. Oh, wala yung signal natin.
So ayan, ilala ilalatag na natin yung mga lamisa. Ayan, tatlo lang yung ano, paa. Tatlo lang yung paa. Ano mo muna, latag mo muna. Yan, perfect. Excuse me, pag ganun mo, ito muna. So ito na. Ayan, uh, gusto ko lang ulit pasalamatan si Madam Glenda, siyempre yung may-ari ng skincare. May-ari ng, um, alam niyo naman kung ano skincare yung uh, kay pag may-ari ni ano, di ba, ni Ma'am, Madam Glenda. Maraming salamat. So binigyan tayo ng uh, damit, apron, tent, planggana, upuan, lamisa, sangkalan. So maraming salamat. Hindi ko alam kung kasama yung van eh. Hindi ako masyadong sure.
Sana sinama na, ano?
Feeling ko kasama na nga ata yung van. So maraming salamat po kay Madam Glenda. Once again, nagpapasalamat ako sa Ma'am Glenda. Mabuhay ka. Na-appreciate ko lahat ng tulong mo sa akin.
Salamat, Glenda.
Dumami ang iyong lahi.
Uh, malaking bagay ito para sa tindahan ko. So maraming salamat sa iyo ulit. So yun lang.